Sa huling yugto ng ating kwento, nasaksihan natin ang biglaang pagbabagong anyo ni Leon Xiao gamit ang kanyang Soul Transformation Divine. Teknik, isang galaw para tapatan ang nakakayanig na lakas ni Master Yu. Sa isang iglap, tuluyang umikot ang roleta ng tadhana. Dahil matapos mag-transform ni Leon Xiao, agad niyang dinomina at sinupalpal sa purong puwersa si Master Yu. At hindi lang yun, walang alinlangan na ring ibinunyag ni Leon Xiao ang kanyang tinatagong immortal golden body. Wala na siyang pakialam kung masilayan man ito ng lahat sa ibaba, ang tanging nasa isip niya ay, ang pabagsakin si Master Yu sa pinakamabilis na paraan. Bukod dito, tila ba bumalik din ang isang bahagi ng kanyang soul. Power sa tulong ni Demonic Dragon, dahil dito, muli niyang nakontrol hindi lang dalawa, kundi tatlong piraso ng ikasiyam na ranggong sword artifact. At gamit ang tatlong ito, walang atubili siyang bumuo ng isang, dambuhalang sword formation upang ipagpatuloy ang kanyang open siba kay Master Yu, habang ito'y hindi pa nakakabawi. Sa sobrang pagkabigla, lubos na nabag-abag si Master Yu sa mga kaganapan, at sa mga sandaling yon, unti-unti na siyang nilalamon ng kawalan ng malay. Dahil dito, maririnig ang unti-unting paghina ng kanyang paghinga. Samantala, sa ibaba, ang mga elder ay hindi mapigilang. Mamangha gusto sa ipinapamalas na kapangyarihan ni Leon Xiao, dahil tila ba'y balon na walang hangganan ang kanyang mga nakatagong alas. Sa gitna ng kanilang pagkamangha, biglang napukaw ang atensyon ni Vice Master L sa binti ni Leon Shao na unti-unting nagiging kulay ginto. Dahil dito, naitanong niya sa mga kasama kung totoo nga ba ang nasasaksihan ng kanyang mga mata, agad namang tumugon. Si Elder Zhang at may bahid ng pagtataka niyang sinabi na tila iisa lang ang tumatakbo sa isip nila ni Vice Sec Master Lu sapagkat iisa lamang sa buong kontinente ang kilalang may angking ganitong klase ng abilidad. Sinang-ayunan naman ito ni Vice President Kui, ngunit may pag-aalinlangan kung ito na nga ba talaga ang kaparehong Immortal Golden Body na pag-aari ng numero unong emperador ng kontinente, si A. Chang Kong. Bukod pa roon, aminado silang kapos na kapos sila sa impormasyon tungkol sa misteryosong pinagmula ni Leon Shao. Kaya't napagpasyahan nilang mas makabubuting alamin muna nila ito nang masinsinan sa oras na makalabas sila sa lugar na ito. Bigla namang sumingit sa usapan si Elder Zuan at ibinahagi ang isang nakakagulat na rebelasyon bagamat hindi raw niya batid kung anong body. Teknik ang sinasanay ni Leon Xiao, pamilyar naman daw sa kanya ang sword formation na ginagamit nito. Kung hindi raw siya nagkakamali, iyon ang maalamat na sword formation ng Divine Cloud Palace na kilala sa tawag na Heavenly, Sword Diagram, halos malaglag ang pangan na Vice President Kui at Vice Sec Master Lu sa kanilang natuklasan. Agad nilang kinumpirma kung totoo ba ang sinasabi ni Elder Zuan. Dahil bukod sa matagal nang isinara ng Divine Cloud Palace, ang kanilang mga pinto sa mundo, kailan may wala ring na na tumanggap sila ng disipulong lalaki sa kanilang hanay. Paano nga naman nangyaring alam ito ni Leon Shao at sa mismong pagkakabanggit ng Divine Cloud? Palas, hindi napigilan ni Yun Shang ang pagdaloy ng lungkot, matapos maalala ang kanyang master na labis na nagmahal sa kanya, ngunit tinalikuran pa rin niya para lamang hanapin noon si Emperor Bu Feiyang, dagdag pa rito, batid niyang tama, si Elder Zuan. Dahil personal niyang nasaksihan ang maalamat na sword formation ng Divine Cloud Palace matapos itong ipakita sa kanya ng kanyang master noon. Nagbalik ang eksena sa himpapawid, kung saan halos wala nang magawa si Master Yu kundi ang maghintay ng kanyang katapusan. Sa lagi ng walang humpay na pananalasa mula sa pormasyon ng espada ni Leon Show, kaya naman buong puwersa niya na lamang itong tinatanggap. Samantala, ang ating bida ay nanatiling mahinahon habang kumokontrol sa gilid, dahil kahit siya pa ang may kalamangan, hindi pa rin biro para sa isang tulad niya ang paganahin ang makalangit na diagramang espada. Nagagawa niya lamang itong. Gamitin dahil tatlo lang ang kanyang pinapakilos, subalit kung sakaling kumpleto ang lahat ng sham na Frank Sword Artifact na kailangan para sa pormasyon, tiyak na hindi niya ito kakayanin. Hindi nagtagal, tuluyan ang naubusan. Nang lakas si Master Yu para manlaban. Dahil dito, lumaylay ang kanyang ulo habang nakalutang sa hangin. Bigla namang nagbalik. Sa gunita ni Master Yu ang kanyang nakaraan noong bata pa, kung saan walang awa siyang tinutugis ng sarili niyang mga kalahi, nais pa siyang kitili ng mga ito matapos matuklasan na siya ay kabilang sa angkan ng prison monster. Ito ang angkan na kinasusuklaman ng lahat. Sa simula, walang anumang ideya ang batang si Master Yu sa dahilan kung bakit nais siyang puksain ng kanyang mga kadugo, ngunit kalaunan ay naintindihan niya rin. Ang lahat ng isiniwalat sa kanya ang katotohanan tungkol sa nagawa ng kanyang angkan, ang ninuno pala. Nang kanyang Prison Monster Clan ang dahilan kung bakit sila nakapiit sa isang maliit na lugar, at nangyari yon matapos Ben. Makipagpustahan ang kanyang ninuno sa isang napakamakapangyarihang nilalang mula sa lahi ng mga tao. Simula noon, tila nabura na sa balat ng kontinente ang buong lahi ng mga halimaw, kaya naman sila sila'y nagdurusa ngayon sa isang makitid, na lugar na parang mga hayop sa kulungan. Nang malaman niya ang katotohanan, doon niya tinangkang paslangin ang isa sa mga... Tumutugi sa kanya bilang ganti. Ngunit sa isang di inaasahang pagkakataon, bigla na lamang sumulpot ang isang nilalang. Isang nilalang na dinaglaon ay naging kanyang maestro matapos malaman na siya ay kabilang sa Prison Monster Clan, na siyang isa sa pinakamalakas na angkan sa lahi ng mga halimaw. Mula noon, na bago ang takbo ng kanyang buhay at nakamit niya ang katahimikan dahil sa tuwing may nagtatangka sa kanya, laging nariyan ang kanyang maestro upang siya'y protektahan. Nalaman niya rin ang mithiin ng kanyang guro, pati na ang buong salaysay, tungkol sa sinapit ng kanyang ninuno kung saan ang lahat pala ay pawang kasinungalingan lamang at hindi, tutuong makasalanan ang kanilang angkan. Ang lahat ng kuwento ay kagagawan lamang ng kasalukuyang emperador ng mga halimaw, patungkol sa pagkakakulong ng buong lahi. At para maitama ang kamaliyang yun, siya ang tangin susi na pinili ng kanyang maestro hinubog siya nito upang maging malakas, at nang dumating ang tamang oras, nagawa siyang ipuslit pabalik sa kontinente bago ito tuluyang pumanaw. Hinding-hindi niya malilimutan ang sakripisyo nito, pati na rin ang hangaring mapalaya ang buong lahi ng mga halimaw mula sa sumpa ng pagkakakulong. Kaya, naman, batid niyang mayroon pa siyang misyon na dapat tapusin. Sa huli, muling nag-alab ang diwa ni Master Yu matapos, gunitain ang mga sandali nila ng kanyang maestro. Ngunit kahit pananumbalik na ang kanyang kamalayan, hindi, maitatanggi na sed na ang kanyang lakas. Sobra na rin ang dugong na wala sa kanya para maipagpatuloy pa. Ang pakikibaka. Kaya naman, tila iisa na lamang ang landas na maaari niyang tahakin sa ngayon. Sa kanyang pagbulusok mula sa himpapawid, sinagad ni Master Yu ang bawat hibla ng natitiram lakas sa kanyang katawan at mula roon ay. Umalingaw-ngaw ang kanyang sigaw, idinidiin na hindi niya hahayaang harapin ang kanyang maestro sa kabilang buhay ng bigo at walang anumang katiyakan na matutupad ang kanilang pinanumpaan. Kaya't ibinaling niya ang sigaw kay Demon Lord Shang, ipinapasa ang isang misyon na hindi na niya kayang tapusin, buong tiwalang ipinapahayag na ito na ang susunod na, itatanghal na Monster Emperor ng kanilang lahi. Ang tanging hiling niya, huwag sanang kalimutan ito na muling ibangon ang karangalan ng kanyang angkan, kasama na ang angkan ng kanyang guro dahil yun na lamang, ang tanging hiling niya kapalit ng sarili niyang hininga. Agad namang nabasa ni Demon Lord Shang ang nasa isip ni Master Yu, kaya naman, bagamat mabigat sa kanyang dibdib na tanggapin ang mapait na katotohanan, binitiwan niya ang isang pangako na sa sandaling, siya na ang maluklok bilang bagong Monster Emperor, tutuparin niya ang bawat habilin na iniwan ni Master Yu. Dagdag pa rito, tiniyak din ni Demon Lord Shang na hindi hindi niya tatalikuran ang angkan ng Prison Monster Clan at Nightmare Monster Clan dahil isinusumpa niyang ibabalik niya ang mga ito sa hanay ng walong guardians ng Monster Race. Nang marinig ni Master Yu ang mga salitang yun mula kay Demon Lord Shang, biglang nag-alab ang kanyang aura at tila mahimalang nagsimulang maghilom ang kanyang mga sugat. Higit pa riyan, kapansin-pansin e ang pag-aapoy. Nang kanyang espada na tila nagbabaga sa init, at nang masilayan ito ng ating bida, hindi niya napigilang mapaurong ng bahagya. Nabasa agad ni Leon Xiao na balak ni Master Yu na sunugin ang nalalabi niyang buhay kasama ang kanyang sham na antas na artifact, para magpakawala ng isang todo bigay at pamatay na atake. At hindi nga nagkamali ng hinala si Leon Xiao dahil biglang nanlisik ang mga mata ni Master Wu. At kasunod niyon ay umalingaw ang banta nito na isasama niya sa libingan ng ating bida. Gayunpaman, kung sakali mang masasalag pa rin ni Leon Xiao ang kanyang huling pasabog, buong puso niyang iaalay dito ang tagumpay, dahil nakataya na rito ang kabuoan ng kanyang buhay, pati na ang kaluluwa ng kanyang sandata. Inamin din niya na si Leon, Xiao na talaga ang pinakamatikas na nilalang na kanyang nakasagupa, at kung maisasama niya ito sa kanyang pagpanaw, wala na siyang anumang pagsisisi dahil ituturing niya itong isang malaking ambag sa muling pagbangon ng kanilang lahi. Ngunit may halong pang-aasar na sumagot si Leon Shao, sinabing isang malaking aksaya na isama pa ni Yi. Master Yu ang siyam na antas na espada sa kanyang libingan dahil maaari naman daw itong iwan para may tropyo siyang makukuha kapag siya na ang nagwagi. Binaliwala lang ni Master Yu ang pambubuska ni Leon Shao, sa halip ay itinuon na lamang ang sarili sa paghahanda ng kanyang pinakamalakas na atake na kayang ilabas sa kanyang kasalukuyang estado at habang ginagawa ito pabulong niyang sinasabi sa kanyang sarili na malapit na silang magtagpong muli ng kanyang maestro ilang saglit pa tuluyan nang natapos si Master Yu sa kanyang paghahanda kaya naman buong bagsik niyang inihagis patungo kay Leon Xiao ang atake kasabay ng isang nakabibinging sigaw na siyang naging hudyat ng kanyang huling hininga Bilang ganti, umalingaw-ngaw din ang sigaw ni Leon Xiao habang nagpapakawala ng sunod-sunod na atake mula sa kanyang sword formation na galing sa Heavenly Sword Diagram. Subalit sa pagbangga ng dalawang kapangyarihan, agad nakita ni Leon Xiao na kulang pa ang lakas ng kanyang sword formation para tapatan ang pasabog, kaya't mabilis niya itong binawi at kaagad na humakbang siya pa atras upang maghanda ng isang mas mabigat na pagsalakay, at habang ginagawa ito, Umaling-ngaw-ngaw ang kanyang sigaw na marami na raw. Nilalang ang nagtangkang kumitil sa kanyang buhay, ngunit ni isa sa kanila ay walang nagwagi, dahil dito, maging si Master ay sasapitin din ng parehong kabiguan. Bumigkas si Leon Showo ng mga sagradong salita kasabay ng mga kakaibang, kilos ng kamay. At sa ginawa niyang ito, marahas na lumiwanag ang isa sa kanyang mga Frank Sword artifact na may ikasyam na antas. Subalit, tila may masamang kapalit ito sa kanyang katawan. Nagsimula na kasing mangatal ang kanyang mga kalamnan at maging ang kanyang walang kamatayang gininto ang katawan ay napilitang maglaho. Bigla namang sumulpot si Demonic Dragon, nang masaksihan ang kaganapan, at sa tindi ng galit ay sinabing nawawala na sa katinoan si Leon Show sa pagtatangka nitong pakawalan ng gayong kapangyarihan. Iyon daw ang tiyak na magiging katapusan ng ating bida, kaya naman ang pinakamainam ay tumalilis na lamang sila sakay ng World God Monument ngunit mariing tumutol ang ating bida, dahil kailan may hindi, ninya tatalikuran ang laban, lalo na't ang kanyang kalaban ay handang magbuwis ng buhay para lamang. Siya'y mapatay. Iginiit pa ni Leon Showo na magiging lamat ito sa kanyang martial spirit kung siya'y tatalikod. At sa sandaling mangyari yun, hinding-hindi na niya maibabalik pa ang dati niyang kalakasan, matapos. Tumugon ni Leon Showo, sinabi niya kay Master Yu na ang hiling nitong kamatayan ay kanyang tutuparin, ngunit ang. Pag nanais nitong isama siya sa libingan ay hindi niya papayagan, kaya't sa kabilang buhay na lamang sila muling magtutuos. Sa pagbitaw ng mga salitang iyon ng ating bida, biglang nagkaisa ang tatlong Frank Sword Artifact na may ikasyam na antas at bumulwak mula. Rito ang isang nanginibabaw na sword intent. Tila maging ang pag-inog ng panahon ay pansamantala nitong pinatigil, dahil dito, maging ang pagsalakay ni Master Yu ay natigilan, kasama ang buong kapaligiran. Subalit, bumalik sa normal ang lahat ng matagumpay na. Makumpleto ni Leon Showo ang kanyang paghahanda. At sa sandaling iyon, siya ay nagmistulang isang diyos ng espada, handa ng ipamalas ang kanyang sukdulang Supreme Sword Intent. Nag-anyong gintong dragon na nagliliyab sa liwanag ang atake ng ating bida, at, nang salubungin nito ang pananalasa ni Master Yu, halos nilamon ng liwanag nito ang madilim na aura ng atakeng pinakawalan ni Master Yu. Isang dambuhalang jininto ang dragon laban sa isang mabangis na lobo iyan ang naging larawan ng sagupaan, at kung susuriin, mabuti, malinaw na kung sino ang mananaig. Samantala, sa ibaba, ang mga kasamahan ni Leon Showo ay hindi na napigilan ang kanilang kagalakan, dahil batid nilang ang ating bida na ang magwawagi ngayong ipinamalas na nito ang kanyang pinakamalakas na alas. Halo-halong sindak at pagkamangha ang naramdaman ng mga hangal sa kanilang nasasaksihan dahil para silang sinasakmal ng Supreme Sword intent ni Leon Shouwo isang babala na kaya rin silang kitilin sa isang iglap kung nanaisin ng ating bida. Maging ang mga elder ay hindi makapaniwala sa kanilang nararamdaman habang inaamin ng bawat isa sa kanila na mas mataas pa ang antas na narating ni Leon Shouwo sa landas ng espada. Ilang saglit pa, naging Malinaw na ang lahat. Ang ating bida ay tila isang Diyos na bumaba mula sa kalangitan hawak-hawak nito ang tatlong artifact na may ikasyam na ranggo na nagtataglay ng sukdulang sword intent. Si Master Yu naman ay tuluyan ng nag-api sa sagupaan. Dahil dito, ang dambuhalang imahe ng ginintuang dragon ay kitang-kitang nilalamon na ang anyo ng mabangis na lobo. Bagamat inaasahan na ng madla ang kaganapan, bumabalot pa rin sa kanila ang matinding pagtataka Saan humuhugot ng ganoong klaseng kapangyarihan na lumalabag sa lahat ng pamantayan ng ating bida? Sa kabilang banda, sa kampo ng lahi ng mga halimaw, bakas ang di maipintang pighati matapos muling masaksihan. Ang walang habas na pagpaslang ni Leon Show sa isa na naman nilang kapanalig sa kanilang mismong harapan. Ngunit higit sa lahat, si Demon Lord Shang ang pinakadinudurog ng damdamin, dahil bilang kanilang leader, ay muli na naman siyang naging. Isang manunood lamang sa masaklap na sinapit ng kanyang kasamahan sa kamay ng ating bida.